Ang Hunyo ay isang makulay na buwan dahil bukod sa pagdiriwang ng Pride Month, ito rin ang buwan kung saan pinararangalan ang mga ama sa pamamagitan ng Father's Day. Ang pagiging ama ay isang masayang at mapanghamong paglalakbay, lalo na para sa mga unang beses na ama. Silipin natin ang mga lokal na bituin at personalidad na unang pumasok sa mundo ng pagiging ama ngayong taon sa video na ito. Sef Cadayona. Ang bituin ng Sparkle na si Sef Cadayona at ang kanyang kasintahan na si Nelan Vivero ay tinanggap ang kanilang unang anak noong Marso dalawang libo at dalawampu't apat. Herminia. Si Sef Cadayona at Nelan Vivero ay tawag na malapit ang kanilang anak na babae na kanilang Munting Herminia. Benedict Cua. Ang Sparkle artist at content creator na si Benedict Cua ay kamakailan lamang ibinahagi ang masayang balita na siya ngayon ay isang ama. Alec. Sa isang post sa Instagram, sumulat si Benedict Cua ng isang nakakaantig na liham para sa kanyang anak na si Alec. Walang salita ang makakapagpaliwanag ng labis na pagmamahal na nararamdaman ko habang yakap kita sa aking mga bisig. Ang aking magandang mandirigma, pinupuno mo ako ng paghanga at kasiyahan. Rambo Nunez. Sina Maja Salvador at Rambo Nunez ay tinanggap ang kanilang anak na babae noong Mayo tatlumpu't isa, dalawang libo at dalawampu't apat. Mga magulang. Sinabi ni Rambo Nunez sa kanyang asawa na si Maja Salvador sa isang post sa Instagram, "Hindi ko akalain na mas mamahalin pa kita. Maraming salamat sa pagdadala kay Maria sa ating buhay." Timmy Llana. Ang Sparkle Beauty Queen actress na si Maxine Medina at ang kanyang asawa na si Timmy Llana ay sabik na nagbibilang ng mga araw hanggang sa makilala nila ang kanilang unang anak, Baby Boy. Ibinunyag ni Maxine Medina na ang buong pangalan ng kanilang anak na lalaki ay Timothy Matthews Ezekiel Medina Llana. Jeron Teng. Ang San Miguel Beermen na si Jeron Teng at ang kanyang asawa na si Jeanine Tsoi ay inaasahan ang kanilang unang anak. Tatlo. Sa pahayag ni Jeron Teng, sinabi ng B B Star, "At ngayon, tatlo na kami." Ninong Wawa. Ang social media star at sikat na chef na si Ninong Wawa ay tinanggap ang kanyang unang anak kasama ang kanyang non-showbiz partner noong Mayo. Bagong era. Welcome sa mundong ito, Ru. Daddy Awa era starts now, sabi ni Ninong Wawa sa isang post sa Instagram.